Dagat sila.
Sila.
Siguro to. Kasi baka nasa na dito sa dulaanan.
Oh, dito to sa ating.
Dito to, sige istorya.
Lay. Dito sa kuan. But open na ba to dito?
Dagan na nga dito tao.
Dito sila.
Ano? Helmet.
Dito ibutang sa motor.
Dili, kay dili na daw ko makasakabay kay Tito.
Ah, maglakad siya?
Oo.
Ah, dito nimo.
What's up, man?
Ha? Sila dito. Isa ko yun.
Ato sa pagkaunan yun, si Mama.
Ako nga dati, yung pagkambyo lang.
Left, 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 left. Uwi na kayo.
Very good. Diyan ito.
Hmm?
Wala. Harap ta dili ta dito. Dili maganda na. Di na.
Dali ka, be. Dali ka, oh. Ha? Tanaw ba?
Hello?
May kamatis, mo tanggaling liso.
Ano di man na tanggal.
Aslom.
Nya na lang kay wala pa
Wani. Nylon, nylon.
Oy, utdon yung halo-halo ha.
Ay, lagi mo pala bayaran.
Sticker.
Relax lang mo diha ka kay una mo kaon diri. Mauman mi kamo na po.
P, ang icon P kay magpa-picture ka niya sa lalaki.
Ang
Nya na yan, nya na lang wala pa Wala mo uy.
Sabaw. Kuyawan mo ka.
Sa maning mga basta mo karon na nakalugsin ba? Ulo.
Kay man nagwilaya.
Uy.
Laway.
Makaulo man
Laway, laway, laway.
Di makaulo man. Nasok ko. Balik na ko lagi pa na. Balik na ko sa Kung walay music, ito.
Saba ka music, saba ka mo. Buhay din eh.
Naman di Bisaya no diri. Naaman wala to. Wala. Katagpuan lang tuyo.
Ay! Dala na niyo. Ngayon kani. Ngayon dito sa kuan. Dito kuan.
Ano gidala man nimo?
Sundan, masusundan ang bisa. Sunod na lang dito. Malugi.
Kahit yan na. Hadong ka. Kay kasulod. Magkuha pa kadto sa balde na sa gawas. Isa ra kasi ang flash. Kuha tanan. Tawa sa J. Yan. Okay ra. Okay? Oh, okay dai. Okay, sa ilang kanta nila. Okay, sa ilang kantahon. Sa kantahon nila. Sa kantahon. Yan, ay katong tambal niya din nga. Okay? Tulong ni mamukaw na la. La. Uli na, uli na la. Uli na la.
Kay katong bundok, hilak.
Yan. Yan. Okay? Tara na. Tanaw sa dala. Angkon ko dyan sa kabuk bangko oy. Tagaan siya bangko.
Nangayo si ko dyan.
Tagpo sila, gitagaan sila. Kaulaw kayo. Oh, dula ko ito bingbing oh.
Aw gikan na may mga sopa, gikan magpunsyon.
Ipantagaan mig supot kay mating siya makaulog.
<laughs> Gikan magpunsyon. Daghan na yung supot lagi.
Ah,
Sa.
Tagaan mo ito, isa-isa kay
Supot lang ilagay pangit tingnan. Bon, salamat ah.
Kaya na. Sige na, be. Picture na. Picture na.
Tagay mo run. Second round.
Abot ang langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masilip. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit
Dili gyapon sila maklaro oh.
Anak, oy.
Dito.
Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin na isip ko, Dorete sa'yo.